Hindi matanggap ng O P M icon na si Ice Seguerra ang biglaan at matinding dagok ng pagkawala ng kanyang inang si Mami Caring. Isang araw bago ang release ng kanyang bagong kantang Shelter of the Broken. Ang masakit pa, hindi raw nahintay ng kanyang ina ang mismong araw ng paglabas ng kanta na bahagi ng kanyang album na Being Ice. Sa gitna ng grief, ramdam ang lungkot at panghihinayang, lalo pat proud na proud pa raw si Mami Caring sa naturang album bago siya pumanaw. Ang hirap, Mama, tulungan mo kong kayanin ito. Emosyonal na hiling ni Ice. Sa ngayon, ang kanyang mga kanta ay tila naging tribute sa isang napakabigat na pamamaalam sa kanyang nanay Caring.
Mm.
Ang sakit, no?
Mula sa Marisol Academy tayo ay nakikiramay, di ba?
Yes.
Kay Aiza, alam ko mahal na mahal niya si Mami Caring na mula nung bata siya, nang sumali siya sa Little Miss Philippines sa Eat Bulaga.
Yan ang kasa.
Kasakasama niya na yan.
Kare-kare niya.
Oo, at sinasabi, di ba, parang menopause baby si ano, si
Oo.
Mm.
Aiza.
Kasi nanganak yata si Mami Caring is forty plus na.
Oo, medyo may edad na,
May
Tapos,
oo.
edad na.
pero ito nga kaya talagang super lungkot itong si Ice. Kasi nung ginawa yung album niya, kasama si Mami Caring eh, di ba?
Mm.
Sa recording, nakikita, tapos inabot niya. Kaya lang itong i-release niya, biglang wala na si Mami Caring.
Oo, tsaka kailan lang, 'di ba, parang naka-attend pa siya sa birthday ni Liza
Yes, nandun pa.
Oh, di sa din niya din siya.
Dino, 'di ba?
Kaya nakakabigla, di ba?
Nagulat sila, oo.
Nakakagulat ang biglang pagyao ni Mami Caring. Kilala sa showbiz na Mami Caring.
Correct.
Di ba? Pero, pero di ako nagkakamali, ha?
Oo.
Mm.
Pero, syempre, minsan, di ba? Minsan, nagkaroon sila ng tampuhan, di ba?
Mm.
Pero naayos din, di ba?
Oo.
Mm.
Gano'n naman talaga sa mga pamilya, may tampuhan. Pero at the end of the day, pamilya pa rin ang kasakasama mo, di ba?
At saka ano, nag-iisang anak lang si Aiza, wala siyang kapatid, kaya talagang sobra-sobra
Ah,
Sakit. At very
para,
talagang sakit yan.
close talaga sila.
oo, very good.
Oo, kaya nga.
Iba pa rin talaga yung pagka, hindi ko naman sinasabi na okay lang ang tatay, no?
Iba pagka
Mm.
Pero iba pag nanay
nanay.
Pero, friends niya sa,
talaga eh.
Mm.
eh, ah, si Mami Caring.
Ah, friends kayo.
<laughs> Ang ano, lagi siya nagla-like, di ba, sa mga post.
Hmm. Hindi kami an magkaano eh.
Masipag siya nagko-comment.
Ang friends ko si Mami Carol ni Juday.
Oo. Ah,
Mm.
Pero nga, if totoo naman din, iba talaga ang ina.
Ako naman si kami ako naman si Mami Chat. Yung
Mami Chat,
oo.
nanay ni Pauline Luna naman.
Chat Dolot, no? Ah,
Oo.
Oo.
Mami Pauline.
Kanya-kanya.
Kanya-kanya closeness.
Kanya-kanya.
Kanya-kanyang ina.
Pero hindi kami close ni Mami Caring nga.
Oo.
Ma, yung, oo, sa mga pinopost.
Mahilig lang siya mag-like.
Pero talagang nakakaano, di ba? Talagang napakaka-hurt pag yung nanay talaga, di ba?
Mm.
Iba yung pakiramdam.
Okay.
Pero ang tatay, di, mahal na mahal din natin. Pero iba talaga pag yung ina.
Nanay, oo.
Kasi iba yung ma- mama's care, yung unconditional love na pinapa.
Mm.
Kagaya ko bilang isang ina rin sa anak mo, iba yung pagmamahal mo, lagi mo iniisip si Kiel, di ba?
Mm. Oo. Mm.
Ako, nanay ko to, inaalala ko ngayon, di ba?
Oo.
Mm.
Pero again, nakikiramay po ang Marisol Academy at Marisol Academy Tonight sa pamilya ni Aiza.
Again, uh, nakikirami po. Yes. Yes.
Ice.
Ice Seguerra.
Di ba?
Our, oh, our condolences, Ice Seguerra.
Naaano pa rin ako sa Aiza Seguerra. Ice Seguerra.
Sabi nga niya, masakit, di ba?
Mm.
Mama, ano, tulungan mo ko. Ano?
Okay, na makayanan ito.
Na mak-